Kinikilig imbes na matakot yung mga kasama kong nanonood nitong bagong South Korean action thriller movie na to. Bawat lilitaw siya sa screen, ay, ang pogi! <laughs> Magsisimula ito sa isang serial na bumabawi ng buhay sa pamamaraan ng paghihiganti. Basically, mga biktima niya masasama din at kung ano yung ginawa nilang kasamaan ay yun din yung gagawin niyang pambawi sa buhay nila. Siyempre, at the end of the day, kahit masasama sila, illegal pa rin yung gawin, kaya naman dito siya hahabulin at hahanapin ng isang grupo ng mga detectives na pinamumunuan ni Dochol. Pero hindi magiging madali yung paghuli nila sa kanya dahil marami ngang sumusuporta sa killer na to dahil nga gumaganti lang naman siya sa masasamang mga tao. Kaya naman, sa tulong din ng isang pulis na binansagang UFC patrolman na sobrang galing makapaglaban na si Sunwoo, dito nila gagawin ng lahat para mahanap nga itong killer na to at mapigilan siya bago pa dumami yung mga biktima niya. English title ng movie ay The Executioner at ang original title na to ay Veteran 2. Una nagtataka ako bakit R16 to, pero madugo din pala to kahit marami siyang comedic moments na mapapa ah, ka na lang. <laughs> Grabe, real talk, spoiler na agad ah. Kalaban niyang pulis na yan, si Sunwoo, pero tuwing lumalabas siya sa may screen, puro kinikilig yung mga nanonood eh. <laughs> Sobrang sama niya dito, pero dahil pogi nga siya, kikiligin pa rin sila. <laughs> May pretty privilege. Pero kudos sa kanya kasi sobrang effective niyang kalaban, grabe. Ang ganda ng mga action scenes niya, ang ganda ng pagkaka-choreograph na sobrang intense na mapapasuntok ka rin sa katabi mo eh. <laughs> Ano yung labanan nila doon sa may rooftop habang umuulan na medyo naalala ko nga na medyo mala John Wick siya na hinaluan ng Step Up eh. Tapos meron pa sila dito yung gumulong-gulong sila doon sa may hagdan na ang sakit sa katawan panoorin na naalala ko nga din yung scene doon sa may John Wick. Tuwa din ako sa pagkaka-edit nito between scenes na meron siyang smooth transitions na biglang may dadaan tapos next scene na. <laughs> Alam mo yun? Yun nga, ang title na to ay The Executioner pero yung original title na to, Veteran, and meron tong original 2015 film and prequel na to, and hindi ko pa napapanood yung part 1 pero nakuha ko pa rin naman yung story nito. In all seriousness, what I like most about the film is yung mismong message niya, which is yung pang-abuso nga sa kapangyarihan, lalo na ng mga authorities or sa film, yung pulis nga mismo. Makita dito yung pagiging flawed natin as a society na we're becoming hypocrites of our own beliefs na alam naman nating masamang bumawi ng buhay, pero kung masama naman yung taong babawian ng buhay, sasabihin ng iba, "Okay lang yan!" <laughs> Krimen pa rin yon. This film is a popcorn film. It's not meant to be deep and it's more of a film to enjoy a certain pakiramdam, which is yung intensity nga within the fights. Meron din sila ditong plot twist but it's more on for the characters within the film than to the audience na okay lang din naman. Perspective nga ng audience katulad nga natin, meron kasi siyang thrill na parang hindi niya alam na siya pala yun or parang Paano kaya niya to lulusutan? Mahuhuli na ba siya dito? Kung meron ako slight na negative comment, siguro in the third act it became very quick and very formulaic na medyo nakulangan lang ako. Mga convenient din nangyari para manalo yung bida na sana mas maayos nilang nasulat or nagawa para mas ma-earn ng bida yung nakuha niya sa may dulo. Overall, sobrang effective ng characters, ng story, and alam nila yung kwentong gusto nilang ikwento na wala na silang masyadong sinisingit pa. Ayan lang again, ang title na to ay The Executioner and ang torta rating ko ay 8 out of 10.